Good day mga kahabi! At ngayon gagawa tayo ng paitlogan ng ating mga Serama. Kasi meron tayong isang pair ng Serama and this past ngayong week kasi nag-iingay na yung hen. So that is an indication na mangingitlog na siya, and kanina lang is nasampa na rin siya ng male. Most probably next week maaaring mag-start na siya mangitlog, kaya i-prepare na natin yung ating gagawing paitlogan ng ating isang pair ng Serama. At ayan guys, kanin-kanina lang nakalimutan ko lang i-video ay naka-prepare na ako ng ayan, isa yung pot ng halaman na plastic na alam naman natin na ang liit-liit lang ng Serama, so kasyang-kasya siya dyan. At kinabit ko na rin. The only thing na gagawin natin is yung cover ng buong paligid ng kulungan para hindi siya maistorbo sa gilid tsaka yung sa ibabaw if ever na mangitlog na siya. Ayan, yung kulungan natin is sakto naman. At alam naman natin na ang Serama is the world's smallest chicken breeds. So kasyang-kasya silang dalawa dyan kahit papaano. Hindi naman masyado silang kalakihan. Maliit lang talaga sila mga kahabi. At ipapakita ko sa inyo mga kahabi ano yung itsura ng ating Serama na nagsa-start ng mag-ingay or parang mangingitlog na. Ito na nga sila mga kahabi. Yan, oh, matured na kasi kitang-kita naman sa itsura ng male natin is matured na. Hindi ko lang sigurado kung ilang months na sila, but still, i-prepare na lang natin pag nangitlog siya, fertile man or infertile, at least may paitlogan na. Ayan, hindi naman tayo nagmamadali na magka-breed agad kasi ang liit-liit ng ating area. So it's better prepared kaysa masayang yung egg. O, ayan sila mga kahabi, maliliit lang po. And now, prepare naman natin yung ating pang cover ng kanilang kulungan para hindi sila mastorbo.
Ito na nga mga kahabi, and sa ating pagiging malikhain, kahit papaano nakagawa tayo ng tawag nito, nakalimutan ko yung term niya, kumbaga mga used materials na yung ating ginamit para makatipid naman tayo. Hindi naman kailangan nating bumili ng mga bagong mga material. At pairalin na natin yung ating pagiging malikhain, but yung kulungan na yan is existing na, ginawa ko na yan matagal na matagal na. So kasyang-kasya naman yun yung ating mga Serama, kaya yan yung ginamit ko para Diyan na rin sila mag-breed at mangitlog yung hen natin kasi kasyang-kasya naman sila. Siya nga pala mga kahabi, maulit ko nga pala yung mga material na ginamit ko po dyan is gunting, sako, zip tie, tsaka yung pambutas, kahit anong mga matutulis na bagay na pwedeng gamitin. Tsaka yung tawag nito, yung use na din na yan yung plastic na ginupit ko, nakita ko lang yan kanina, para yan yung gamitin natin pangtakip sa ibabaw para maiwasan yung distorbo pag nangingitlog at saka naglilimlim na yung ating inahin. And ginamit ko dyan ay zip tie kasi nga mas convenient siya gamitin kung ikukumpara sa alambre kasi magpuputol ka ba, matigas pa siya, tapos minsan pa may medyo matulis, masusugatan ka pa. Unlike sa zip tie is pag ginamit mo siya at diretso na siya lock kasi nga yung mga ginawa yan para mas mapadali yung ating trabaho. Although hindi naman talaga siya ganun katibay kasi madali na rin, hindi naman siya ganun na talaga katibay, pero mas convenient and hindi naman talaga yan natatanggal agad kung hindi naman natin talaga gagamitan ng puwersa. And beside, for lightweight use lang yan siya eh, yung mga maninipis lang ng mga kulungan, ganun. Although meron din naman ng mga zip tie na mga metal, meron ding mas makakapal na mga zip tie, okay din yung gamitin. Yung ginamit ko lang naman kasi is mumurahin, although kahit na mumurahin, medyo matibay naman and mas mapadali yung trabaho. Actually, mabilis ko lang siyang natapos kung ikukumpara sa mga yung gagamit tayo ng alambre. Mas nagko-consume siya ng mas mataas na oras. Kaya ganon. And of course, yung sako is available naman. Yan yung ginamit natin. Ayan yung nilagyan ng bigas. And ginamit rin natin para ma-maximize din natin yung mga bagay na maaari pa nating magamit kahit papaano. No need naman talaga tayong bumili, mga kahabi, ng mga bagong mga material.
At ayan guys, natapos na natin gawin yung ating mini kulungan para sa ating mga <laughs> isang pair ng Serama. At madali lang naman siyang gawin basta may mga available lang tayong mga material. Hindi naman kailangan natin bumili ng mga bagong materials. As long as meron naman tayong, kumbaga, tag nito, reduce, reuse, recycle, kumbaga na tinatawag. At meron naman tayong kakaunting mga gamit. Ang gamit ko lang is yung zip tie, saka yung ano lang, pambutas, gunting, yun lang, sako. Saka pwede rin namang use na mga na ano, Paso para sa halaman kasi maliliit lang naman yung mga manok. And then ito na yung ating finished product. Yay! Ayan siya mga kahabi. Tapos na. Tagal natin yung kulungan na to pero ginamit lang natin kasi nga kasyang-kasya kasi yung ating manok na Serama dito. Ayan. Ayan, meron ng takip, may bubong para safe sila if ever na mahangin or umulan. Ayan, ayan itsura niya mga kahabi. See? Basta malikhain lang tayo at nagtitipid, why not? No need naman tayong bumili if ever na meron naman tayong mga available na mga materials sa paligid. So, ayan. Ayan mga kahabi. Meron siyang paitlogan. Stay tuned!
And ito na yung itsura niya mga kahabi nang nilagay na natin yung mga manok sa kulungan mismo. O di ba maluwang pa nga eh. Kasi nga yung mga Serama naman kasi hindi naman ganun talaga kalaki. Smallest breed nga eh. The smallest breed of the world yung tinatawag. Yan yung Ayam Serama, originated from Malaysia. O yan. Actually galing yan kay Sir Uno, yung nakaraang ano namin Thanksgiving in isa tayo sa mga nabigyan. Actually dalawang pair sana yan, kasi yung isa is binigay ko. Binigay ko din sa kasamahan ko. And ayan, hindi naman ako talaga fan ng Serama, but of course as a pet keeper, eh, aalagaan pa rin natin kahit papaano and ibigay yung mga pangangailangan, especially yan, mga matured na and magkakaroon na rin ng tayo ng mga itlog at pasisyo mula dyan.